Dumulog na sa Korte Suprema ang ilang personalidad para ipawalang bisa ang 2025 national budget. Sam J. Mandihar sa report.
Inihain na nitong Lunes, January 27, ang petisyon na ipinapawalang bisa sa Korte Suprema ang 2025 national budget. Sa Facebook post ni Attorney Vic Rodriguez, makikitang hawak nito ang opisyal na kopya ng petisyon. Kasama nito si Davao City 3rd District Representative Isidro Ungab na isa rin sa mga pumuna sa mga blankong line items sa Bicam Report ng 2025 national budget. Tinawag din nila ang 6.352 trillion budget ngayong taon bilang the biggest money heist o pinakamatinding pagnanakaw sa bansa. Pinitik din ng mga ito ang mga senador at congressman na hindi tumutol sa pagpasa sa national budget at binansagang mga kasabwat sa umano'y pagnanakaw. Nauna namang sinabi ng acting chairman ng House Committee on Appropriations na si Congresswoman Stella Quimbo na walang blanko sa 2025 Bicam Report at may pagpayag naman ng technical staff ng Senado at Kamara para ayusin ang typographical error sa Bicam Report. Pero sa panayam ng SMNI News ay kinontra ni dating Budget Secretary Wendel Avisado ang dahilan ni Quimbo.
Ang sinabi lang doon eh, yung mga typographical errors and those that would require simple correction, but certainly not to fill in the blanks specifically for budget appropriation or allocation. No? Kasi wala nga doon eh.
Iginiit naman ng mga petitioner na pirmado, ratipikado at inihain bilang enrolled bill ang final Bicameral Conference Committee report na puno ng blanko.
Kung ganun, walang amount sa Bicameral Conference Committee report in terms of appropriating certain figures or amounts for specific departments. Nabanggit ko nga kanina yung DA, NIA, tsaka PCA. Paano nagkaroon ngayon ng amount dyan at na-fill up yung blank or blanks doon sa enrolled bill? Who did it and who ordered that such be done?
Saad ni Avisado na may kapangyarihan sana ang Pangulo ng Pilipinas na i-veto ang mga questionableng item sa Bicam Report. Pero naaprubahan as is ang Bicam Report kahit may mga nauna ng panawagan sa presidente na suriing mabuti ang budget bill.
The president would have exercised diligent efforts.
Nauna namang nanawagan kay Executive Secretary Lucas Bersamin si Presidential Sister Senator Imee Marcos na huwag hayaan ang kapatid niya na si Marcos Jr. na pirmahan ang tinawag niyang very